Nakakaani kayong dalawa.
Isa pa, isa pa! Sa lubong, sa lubong!
Bakla yan. O, tamo takot na takot.
Okay na, okay, one.
Ay, magpalit kayo kasi.
Abay, bibili pala ng e-bike.
Ping.
Para pag
Hindi na
Oo.
Nakatingin sa inyo, nakatingin sa inyo si 30.
Pwede na ito sa school ah.
Ay, oh.
Ha?
Sinawa, ano, pagka nasa aeroplano sinawaki, yun ang dala.
Airport yan, yan ang dala.
Airport.
Tama-tama.
Pang airport yan?
Tama-tama palusong sa school ninyo.
Ang
Ah, bilis naman na daw si Derek.
Patungay ka na naka... Bini. Baka hindi dapat ay alas 5 na alis ng ano, Kalansayan. Late ka.
Hoy, mabilis din yan.
Talaga, Ate Malu. Doon nga kayo sa labas sa mga dago.
Mabilis din yan. Kala ko igagalang ng bata din.
Mainit?
Mainit? Hindi, hindi yan pwede na natin ah. Pang ano lang, yung mga may styles.
Pang ano lang, pang mall lang yan.
So.
Ay, wala. Oy, anak.
Mabilis yan. Sa totoo lang mabilis yan. Kailangan mabagal. Ato si Derek mabilis.
Mabilis nga, mabilis nga. Mukhang tatawa oh.
Kuya Waki, super enjoy sila. Parang free ride din. Parang, parang may ano eh, parang parang din yung amusement park.
Bye-bye!